Yan, good morning. Magluluto tayo ng paksiw na salmon. Ayan, so naglagay ako dyan ng bawang, sibuyas at luya. Lagyan natin ng oil para magisa-gisa ko siya. So ayan, gisa-gisahin ko lang muna to. Yung bawang, sibuyas. Ayan, gisa-gisahin ko siya. Tapos, pagkagisa-gisa ko yan siya, ito yung ating ay, hala, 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 nalaglag siya. Kailangan ko pa siyang tanggalin pa. So, lalagyan natin. Ayan, lalagyan ko siya ng ulo ng salmon. Ayan. Ayan, tapos lalagyan natin ng Lagyan natin ng belly ng salmon. Lagyan natin. Ayan. Itayo natin. Tapos, sa taas, maglagay tayo ng luya, sibuyas, at bawang. Dito na sa taas natin ilalagay. Ayan. Ilagay natin yan. Lagyan natin ng ampalaya. Ayan, lagyan natin ng ampalaya. Sa taas na natin lagyan. Ayan. Tapos lagyan natin ng patis. Tapos lagyan natin ng honey. Lagyan natin ng honey para may sabaw siya. Ayan. Pagkatapos natin ng nilagyan ng honey, lalagyan natin ng suka. Suka. Lagyan tayo ng suka.
Fish naman yung
Suka. Lagyan natin ng suka.
Buti pa ang paksiw may honey.
Ayan, so lagyan natin ng ating magic sarap. Ayan. Sarap yan. Kain natin. Ayan o. Wow, sarap. Sarap ng aking paksiw. Ayan, so pakukuluan lang natin siya. Pakukuluan natin.
Sa ilalim ng
Ayan guys, atin lang siyang pakukuluan lang natin yan. Takpan lang muna natin guys para yung sa taas maluto. Takpan natin ng ilang minutes. Kaya pala hinahanap ko.
Kain na tayo?
Pakukuluan lang natin ito. Saka natin buksan natin. Ayan. Kumukulo na siya guys. Ayan. Tanggalin lang natin yung pinaka sabaw niya. I-drain lang natin yung pinakasabaw niya. Yan. Super, super yummy na yan. Ang sarap! Meron siyang mapait-pait konti because of the ampalaya.
Walang duda.
Pero, ang sabaw niya kasi, may honey kasi akong nilagay sa kanya. Saka,
Kain na na! Ano ito?
na-blend. Nilinis ko.
Sinama na Makain.
Hindi na.
Makain sa
Ayan. So, ayan guys, oh. Ang aking paksiw. Paksiw, paksiw. Paksiw, paksiw. Atin lang talaga siyang i-drain para yung ating sabaw ay ayan, super, super sarap. Ang aking paksiw na salmon. Ulo ng salmon sa belly ito siya. Nilagay ko. Nilagyan ko ng luya, sibuyas, at saka bawang. Then, naglagay ako ng
Honey.
konting honey, then vinegar. Para lang mag-blend yung kanyang lasa. Wala na akong nilagay na asin kasi naglagay lang ako ng patis, saka isang Magic Sarap. Ayan guys, oh, super super sarap to guys. Paksiw na salmon with ampalaya. Ayan, super yummy. Takpan lang natin para maluto din yung sa taas. Yan, hintay natin ng ilang minutes. Super sarap na yan. Anong ulam nyo guys? Anong niluto nyong ulam for your lunch? Sa akin, very simple lang. Paksiw, ulo, salmon sa kabeli. Nilagyan ko siya ng ampalaya kasi may naharvest ako na ampalaya sa gulayan. So, para dagdag din yan siya sa dami, sa dinami ng ating isda. Tapos madaming luya, sibuyas, saka bawang. Yun. Tingnan natin. Ang sarap nito guys. Oh, kumukulo na siya. Oh. Guys, oh, tingnan nyo. Diba? Ang sarap. Wala akong nilagay na tubig dito guys. Yan. Wala akong nilagay na tubig, kundi patis lang. Saka vinegar. Saka yung honey. Yan.
Sarap. Ang sarap. Meron siyang pait-pait because of the ampalaya, guys. Hindi na namin yung dinurog yung ampalaya. So, malalasahan natin yung ano ng ampalaya. Pero still, masarap kasi may ilagay ako na honey. Sosyalin na paksiw ito, guys, kasi may honey. Ayan. Sosyalin na. Tapos, meron akong siling haba. Lagyan natin ng rice.
Ano, tanggal pa.
Lagyan natin ng siling haba, guys. Yan, tatlo. Yan. Takpan muna natin. Ayan, tapos, ayan na guys. So, ang sarap. Picturean ko lang. Ayan, sarap. Sarap ang aking paksiw. Ang daming sibuyas. Ang daming sili. Siling haba. Ayan.
Diba guys? Sarap na to guys. Oh. Ang bango. Ayan. Thank you for watching guys. See you on my next videos. Please like and share po kayo sa YouTube ko. Thank you for following my Susan Vlogs sa Facebook page po. Thank you. See you. Ingat.